D Z X L five five eight.
Congratulations pa rin sa lahat ng ating uh, kapulisan. Uh, good morning.
Good morning!
Dahil po sa ipinatutupad na maximum tolerance at yan po ipinag-utos ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior through D I L G, uh, Secretary uh, Jonvic Remulla, para masiguro pong mapayapa at ligtas ang malawakang kilos protesta September twenty-one. Pero yung mga lumabag sa batas, talaga naman pong mananagot sa batas. Pinaguhuli. Ang iba ay tinutugis pa. Ah, dahil po sa nangyaring kaguluhan, nangyaring karahasan, nang biglang sumugod ang ilang mga ralista, mga kabataan po ito. Ah, nakita nyo ba yon sa Ayala Bridge at Mendiola? At mga pulis, matatag, hindi talaga gumalaw, hindi po gumante. Oh, ang ilan sa kanila ay nasugatan pa. Oh, ito pong mga kabataan ito, mga ralista, sumugod, nakasuot na mga maskara at uh, nakatakip pa ang kanilang mga mukha. Naghagis ng naku, bato, naghagis ng bote, bakal. Grabe ang ginawa nila sa ating mga pulis. Ha? Mapayapa sana, yan po ang inaasahan eh. Pagpapahayag po ng ating grievances, ng ating galit, oh, sa korupsyon na bumabalot sa mga flood control projects, nauwi po sa karahasan. Ha? Ang hawak ko nila bato. At pinagbibitiw pa ang Pangulo. Ano, ano yun? O, walang pagkakakilanlan ng kanilang hanay. O, kaya agad tumungo doon, di ba, si Secretary Remulla, at inayos po ang sitwasyon at tama ang handling ng pulis. Iyon ang ginawa po. O, so walang makakaligtas sa gupit ng batas ha, sa naghasik ng karahasan. Sa utos ng Pangulo. O, ng gulot na nira ng mga riyarian dyan sa Ayala Bridge. O, nagsalita na rin ang palasyo through uh, Usec Claire Castro. Kaisa ng taong bayan ang Pangulong Marcos sa pagpapahayag ng galit sa laganap na korupsyon sa flood control. Ngunit, kinukundila, kinukundina itong Team Itim na tahasang talagang pinagsamantalahan bayan.
At ginamit ang mga kabataan para manggulo, manakit ng mga pulis. Sila ang pasimuno ng gulo dyan sa riot na ito eh, sa Mendiola. Ha? Tatlong daang anarkista. May bitbit na bote, may bitbit na kung ano. Meron pang Molotov cocktail bombs. Kung ano pa mga sandata, ano ba ito? Nanunog pa ng motor. Nagbasag ng mga glass windows, nagnakaw ng ilang, uh, sa ilang mga establishments dyan po sa kahabaan ng Recto Avenue. Hindi na ito kilos protesta. Riot na ho ito. Ha? Walang dalang armas yung mga pulis, ha? Nagsimula silang umabanse ng magbato ng Molotov cocktail bombs ang hanay po ng mga anarkista na ito. Ha? Anarkista na nais pong sunugin ang palasyo ng Malacanang. Kaya two hundred sixteen na individual, eighty-nine mga menor de edad. Ginamit po nila mga menor de edad. Nandyan na po sila sa D S W D. ninety-five police sugatan. Ha? Black Mask March. Pinasimunuan online ng kilalang hacktivist group Anonymous Philippines, kung saan nanawagan na magsuot ng itim na maskara at damit sa kilos sa kanilang pagkilos ng linggo. Yan ang obserbasyon.
Si Aljo Bendijo sa D Z X L News.